Yes, mga ka-nature, dito tayo ngayon para tayo magpahangin, mga ka-nature. Makikita po niyo, mga ka-nature, andyan sa aking likod, mayroon po tayong tanim ng mga durian, mga ka-nature. Nakapag-harvest na rin tayo, ilan lang. Pero may mga natitira pa naman, mga hilaw pa to, mga ka-nature. Pero tuwang-tuwa tayo dahil ang baba, no? Ang baba ng durian, ayan, no? Ayan, mga ka-nature, ayan. Ito. Ayan, no? Ang ganda, no? Kaya sa mga mahilig sa durian, antayin natin mahinog to, no? <laughs> Ayan, mga ka-nature. Mayroon pang bunga doon sa taas, mga ka-nature. Ayun. Ayun. So, naka-harvest na rin ito, mga kokonti lang. Pero hilaw pa yung iba, mga ka-nature. Kaya, ito. No? Ang kuwan nito, durian nito, mga ka-nature, puyat siya, puyat durian, no? Yan, mga ka-nature. Kaya <clears throat> inantay pa natin yung iba. Baka sakaling pupuntahan natin, baka may hinog. At mayroon tayong may harvest, mga ka-nature. So, good morning, no? Maraming maraming salamat, no, sa inyong panonood palagi sa ating pagba-vlog or pagbibideo sa ating mga kunting tanim dito sa kabukiran natin, no? Maraming maraming salamat, mga ka-nature. Good morning.